Kumusta kayo? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon, sana okay kayong lahat, lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga OFW. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe yung ating channel, Mayordigang2.0. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga i-upload natin na mga bagong video. So, ang ating pag-usapan ngayon guys is nakakaiyak at nakakalungkot. No, nakakalungkot dahil mag-goodbye na. Mag-goodbye na si Baste Duterte at si Tatay Digong sa politika. Nakita ninyo guys ang aking thumbnail, yung ano dyan, survey. Na ano ko na ito, na may vlog na ako dito about sa survey na ito. Kasi ang survey na ito is last October 1 to November, no? Tapos, ang nakalagay dyan, makikita ninyo, 71% si Nograles at 29% si Digong at 80% si Al-Ag. At 20% si Baste. My goodness. Grabe guys, parang matulo ang aking luha, parang nakakaiyak talaga. Nakakaiyak. <laughs> Nakakaiyak, nakakatawa, no? Nakakaiyak na nakakatawa yung survey na ito. Kasi hindi talaga ako naniniwala sa research na ito, yung online na survey na ito. Sa OCTA ito eh, sa OCTA. No? Alam naman natin sinong may-ari ng OCTA na yan eh. Mas naniniwala ako sa kalye survey ng mga vloggers. Okay? Kasi ano yan eh. Kaya nga kalye. Kasi tinatanong yung mga tao na sa daan. Yung mga nasa bahay nila, na madaanan nila. Basta mga kalsada dyan na maraming bahay, may mga tao, palengke, kung saan-saan, dyan sila nagkakalye survey.
Diyan ako maniniwala kaysa dito sa okta na ito na <laughs> mind conditioning. Baka sabihin ninyo, sinasabi lang ninyo yan kasi mababa o maliit lang yung numero ng inyong kandidato. Pero kung mataas ang numero ng kandidato nyo, okay lang sa inyo yung ano na yan, nagsusurvey na yan. Di ba? Sabihin ninyo, hindi ho. Kasi ang survey na yan ay mind conditioning sa mga tao. Kasi pagdating ng eleksyon, ha, kung mangdaya sila sa eleksyon, hindi sila mahalata na nangdaya kasi nga may lumabas na mga survey na ganyan kalakas sila. Ha? Dinaig pa ni Carlo Nograles ang landslide. Sino maniniwala? Eh, <laughs> bumaba yan si Digong 80% yung kanyang approval ratings at saka yung kanyang trust ratings. At yung nag-ano dyan sa online na yan, survey na yan, taga Davao ba lahat ng bumoto dyan? Taga Davao ba lahat yung tinanong dyan? O baka naman may mga Indiano na halo dyan na hindi naman buboto, hindi naman taga Davao. Di ba? Ang sigurado tayo dito, magkaalaman talaga tayo sa May 12. Yan ang paghuhusga, no? Diyan natin malalaman kung sino ba talaga ang tunay na malakas, tunay na may ebidensya, tunay na meron ng napatunayan, meron ng nagawa, meron ng maraming ebidensya na nakikita ang mga tao sa kanilang pamumuno bilang isang leader ng ating bansa o sa isang syudad. Meron ng ebidensya. Kayo, kung gusto ninyo makuha yung trono ni Digong bilang mayor, kasi dating mayor naman yan dyan eh. Hindi naman sana yan mapalitan dyan ni Sara kung hindi yan tumakbo pagkapangulo.
So, abangan natin. Malapit na, ilang ano na lang oh. February na, March, April. Nako, 4 months na lang. Wala na, hindi na 4 months. Kasi May 12 ang eleksyon eh. May 12. So, sobra na lang 3 buwan. Eleksyon na. Mabilis na lang to guys. Ah, mabilis na to. Meron na tayong bagong maiupo na mga bagong politiko. Tandaan ninyo ha. Vote straight tayo sa PDP Laban. Ah, para sa Senado. Yan ang iboto ninyo. O sabihin na naman ng mga anti-Duterte, bakit ka nangingialam sa iboto namin? Hindi naman kayo ng mga anti-Duterte ang sinasabihan ko eh. Ah, bakit ba kayo masyadong ano, masyadong maano yung inyong mga puso? Hindi naman kayo pinagsabihan ko na iboto eh. Ang sinasabihan ko yung mga Duterte diehard supporter. Okay? Vote straight, PDP Laban, lahat ng suportahan ni Tatay Diggs, iboto natin. Epanaw Sambayanan Party List. At itong PPP, Ato ni Bay, party list. Yan. Yung dalawang yan. Ah, boto ninyo yan. Para meron tayong mga congressman dyan sa Congress. Okay. At ito pa, dagdag. Ang mga sinungaling. Ang mga sinungaling na mga politiko. Nagka hindi na nagka, o sa Bisaya pa, wala na nagkadimao. Ah, si Kuan ito meron, dito naman wala. Ito naman meron, ito naman wala. Yung mga congressman at ang mga senador, hindi nagkaintindihan. Ah, meron nagsasabi walang blanco, meron nagsasabi merong blanco. Wala na, wala na. Hindi na sila talaga nagkaintindihan. Ang gulo-gulo na nila. No? Ang gulo-gulo na nila. Lalo na ngayon. Ah, nasa korte na yung ano, yung problema na yan. Ah, nag ano na, nag-file na ng ano si Congressman Ungab at saka si Attorney Vic Rodriguez. Ah, na hindi dapat matuloy ang budget na yan kasi may hocus-pocus, may mga sindikato.
Sa budget na yan. Kaya kailangan hindi yan maano, kailangan maibalik doon sa dati. Nako, malaking gulo ito. Paano na yan? Yung mga budget nila sa eleksyon. Ah? Yung budget sa eleksyon ng mga senador, mayor, mga congressman. Diyan man yan kukunin dyan sa budget na yan. Hamakin mo, 6 plus trillion yan eh. Diyan yan kukunin. Kaya nga walang budget yung PhilHealth eh. Tapos binawasan yung mga sa agriculture, binawasan yung kung ano-ano pa. Kasi eleksyon. Gagamitin sa eleksyon. Yung mga pera na yan. Kaya buti nga sana mabalik yan sa dati. Para mag-ano yan, magkamas-kamas sila, magasto sila sa sarili nilang pera sa eleksyon. Di ba? Tayo lang gumagastos sa mga politiko na yan pag nasa nakaupo na. Wala na naman ginagawa eh. Puro na lang Duterte, Duterte, Duterte. Oh, di ba? <laughs> Oh, di ba? Uy, sa ano daw, sa January 31, meron daw malakihang rally si Trillanes. Kasama daw yan si Cielo Magno. Nako, ano daw yan? Para impeachment ni Inday Sara. Buhay pa ba yung impeachment ni Inday Sara? Eh, yung kaso ni Inday Sara nga sinampa sa mga PNP, wala na, binasura na. Oh, binasura na. Eh, ang susunod ibasura dyan, ang impeachment. Tapos si Trillanes magrally pa. Ano ba yan? Ako sa'yo, sir, ayusin mo na lang yung pagtakbo mo bilang mayor para manalo ka. Kasi pag yun ang atupagin mo, mabisi ka dyan sa kay Inday Sara. Nako, baka makalimutan mong tumakbo kang pagka-mayor. Baka wala kang makuhang boto dyan sa lugar niyo. Ay, nako, mga kababayan. Sana magiging okay yung ating bayan, ang ating mga kababayan sa panahong ito. Ang ating mga nakaupo na mga politiko ay sobrang itong iba walang alam. Walang alam sa batas, lalo na yung Pangulo.
Ah? Palagi na lang naghuhugas ng kamay kung mayroong mga ganitong mga pangyayari. So, abangan natin ang susunod na mga mangyayari. Abangan natin ano ang magiging resulta sa lahat ng ito. Magkita-kita tayo sa Mayo 12. Tingnan natin kung sino talaga ang mag-landslide dito, lalong-lalo na sa Davao City. So excited. Excited talaga ako dito. <laughs> Sino kaya ang ilalampaso dito? Sa pagka-mayor at pagka-vice mayor. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating channel. God bless you all, mga ka-Dutertes.